Ganitong kasuotan ba ang hanap mo para sa inyong mga chikiting? Nais mo bang magnegosyo ng ganitong klaseng mga damit pambata? Pwes para sa iyo ang video na to. Nandito muli kami sa may Bagpi Garment Center dito sa may Baclaran. Ipapakita ko sa inyo kung saan kayo makakabili ng ganitong mga damit pambata na pambabae. Ayan, so dito tayo sa may Pasilio 5. Ang pangalan ng stall ay Cecil's and Nedy's Style. Yan, isa sila sa mga nagtitinda ng ganitong klaseng damit. Ayan, may iba-ibang design yan. Ang gaganda at ang cute. So magsisimula yan sa 200 pesos. Tapos mag-a-add na lang ng 10 pesos per size. Price pag ganito po kalaki na, ma'am. Sorry po.
280 po, size 60.
At
Ito po yung
Ito naman yung mga prices nila. 200 pesos yung small size. Tapos mag-a-add ng 10 pesos per size. Ayan, marami kayong pagpipili ang mga designs dito. At ang gaganda nito sa actual. Pang mall na siya, pang mall quality na talaga. At mabibili mo lang sa mababang presyo.
Ayan guys, kung interesado kayo sa kanilang mga items, pwedeng-pwede nyo silang pasyalan dito.